Ano naman po yan? Ang 500 na po yan. Oh, wala ako po kuya. Kuya, diba? di ba? Hindi ba mo kasi kung kinansel yan, hindi ma na mapasok sa akin. Hindi. Nandito ka, kuya. Witness ka. Kahit wala kung... ka pa sa store. Kahit po witness siya, ma'am. Ano gusto ma mong gawin ko ngayon? Abunuhan niyo po. Ay, hindi ko aabunuhan yan. Bakit po? Tawagin mo yung manager mo. Ay, may man wala po yung manager, ma'am. Freelance rider po. Ako. Wala akong magagawa siya. Ano po yan, ma'am? Eh, 500 to po yan, ma'am. Isang araw. Hindi ko kayang bayaran yung nandito isang kainan, pata lang ang kumain niya ng Julia. Kaya nga po, ma'am, eh, hindi ko alam. Bakit po na... pinig? Ah, dapat din sa store. sa, kung saan po, po sa sa'n yung booking, hindi po yan, hindi po namin pinipili. Kaya nga, po, na kanya, eh. Kaya nga po kahit po, na-cancel na yan, ma'am, hindi. Walang pangayad, kasi binayad din din sa isang reyna. Kung na-cancel na eh. yan, ma'am, hindi yan papasok akin. Sa Ibig sabihin, hindi yan na-cancel. Ah, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano Hindi, hindi ma'am, paliwanag ko lang po. Hindi po kami pwede magbalik kasi pang return November po kami, dalawang araw po kami di makakabiyahe. Apektado po yung araw namin. Hindi po, ma'am, hindi po kayo walang magawa kasi kayo po yung ma-orderan niyan. Hindi ko nababayaran niyan dahil nagbayad na ako. Kaya hindi, ano gusto po? Hindi oh, nandito ka pa kanina po yan? Kinancel namin! Hindi nyo po kinansel. Ano Ma'am, kung kinancel yun, ma'am, hindi pa pasok sa akin yan, ma'am. Sisigaw, ah, Hindi dahan. ako sumisigaw, ma'am. Ma dahan, dahan ka. Magpapaliwanag lang ako. Dahan, dahan ako ka. Ako pa magdadaan-dahan, ma'am. Ako pa magdadaan-dahan, ma'am. Ay, 102 pesos, ma'am. Isang araw ko yan, ma'am. Magdamag ako sa kalsada, ma'am. Wala mo. Tawagin mo yung card. Oh, card! Sige, ma'am. Bravo, Mike. 500 to pesos, sir. Kailangan ko lang yung pera, sir. Wala talaga ako, sir. Kahit yung wallet ko, mo, walang laman. Tingnan nyo po. Wala akong magagawa, Order nyo po ito, ma'am. Kinansel eh. yan. Kung kinansel po, ma'am, di mo papasok sa akin ito, ma'am. Walang magagawa. ka rin mo. Ba't ganun? Ma'am, magviral ka, ma'am. Promise. Tandaan nyo yung mukha to, ha. Ito, kupal yan. Kupal yan, customer na yan. Putang inang yan. Kupal. Lul, upal, tang ina mo. Nga, kayo Bakit, sir? Tang ina pera yun, sir. Oo. Oh. Oh, oh. Aray ko.